Ko kasi na hindi kayo evidence beyond reasonable doubt. Dito sa mga multa, anong hinahanap lang ninyo?
Substantial evidence, Your Honor.
Just substantial evidence. And even the testimonies here can already be used as substantial evidence.
Yes, Your Honor.
So, bilisan po ninyo, galingan po ninyo, at tumulong po ang Philippine Competition Commission dito po sa pagbalik ng pera. No, mahalaga po ito. Naiintindihan po yan ng ating Secretary of Justice. I'm sure kahit po kayo, naiintindihan niyo yan.
Yes, Your Honor.
Okay. And hindi naman to isang kaso sa lahat, di ba? Ano to? Maraming kaso to sa maraming tao.
Yes, Your Honor.
Okay. So, meaning hindi natin kailangan hintayin na lahat ng ebidensya ng lahat ng contractor, ng lahat ng kasangkot sa DPWH ay may mabuo. Pwede itong per instance, magmulta na kaagad.
Yes, Your Honor. So per count po, pwede po natin siyang i-prioritize kung ano yung meron ng evidence, pwede na po natin siyang isampa.
Sige, I recommend that you do this quickly, no, para rin sa taong bayan. Maraming salamat, Attorney De Los Santos. Thank you.
Thank you, Your Honor.
Mr. Chairman, that's for my first round. Yun na muna po.
Thank you very much. Senator Erwin Tulfo is recognized.
Thank you, Mr. Chair. Meron po ba representative ng Department of Public Works and Highways dito? Yung current po, hindi po yung mga nasibak na, yung mga nasa posisyon po. Yung representative po ni Secretary Vince Dizon? Okay. Sir, have you taken your oath? Not yet.
Yes, Your Honor.
All right. Okay, please state your name and your position with the DPWH.
My name is Undersecretary Eric Ayapana, and I am in charge of the external convergence projects of the department and the technical services in NBCDO.
Will you be able to answer po yung lumabas po sa media na pagsisira po ng mga dokumento ng inyong mga tauhan or ng Baguio City Engineering Office? Will you be able to answer that? Kailan po ito nangyari?
Sir, I have no personal knowledge, sir.
All right, Mr. Chair. I guess it's just Secretary Vince Dizon will be able to answer that question. Nevertheless, Mr. Chair, I would like to go now to Ms. Sally Santos of SIMS. Ms. Sally, are you here? Okay. Ms. Sally, sabi mo po, wini-withdraw niyo po yung pera. Bakit po napupunta pala yung pera? Ba't po napupunta yung mga bayad sa proyekto sa inyong account sa bangko?
Kasi po yung mga project na sila Bryce po yung gumawa. Sabi po, tinatransfer po doon sa account ko yung mga pera na yon. Tapos, dinideliver ko po sa kanila.
Magkano po yung pinakamalaki na wini-withdraw ninyo sa bangko?
Dalawang 457 million po yun.
Dalawang 457. Hindi po ninyo kailangan ng armored truck noon kung ganun kalaki na masyado. Kailangan na po ba ng armored truck?
Hindi naman po kasi, minsan po kasi, dalawang hati po. Tapos, sinasakay ko lang po sa sakyan po.
Saan po nilalagay po yun? Sa sako, sa duffel bag, sa bag,
Hindi po, sa ano po, sa mga kahon po, sir.
kahon? Galing po sa bangko, ibinibigay sa inyo nakakahon na.
Yes po, Your Honor.
Okay, hindi pa po sila nagtatanong kung saan nyo po gagamitin, saan nyo dadalhin ang napakalaking pera.
Hindi naman po, kasi po,
Kilala na kayo.
opo.
Ano yung bangko po ito? Can you just mention the pangalan po ng mga bangko?
Land Bank Malolos Highway lang po.
Land Bank sa gobyerno. Okay.
Yes po, Your Honor.
Ano pa po? Yun lang po.
Yun lang po, Your Honor.
Land Bank Malolos.
Yes, Your Honor.
Mr. Chair, may I suggest that we invite the Malolos Land Bank Manager kasi doon pa lang, Mr. Chair, nakapagtataka na napakalaki pong halaga ng pera ang i-withdraw at binibigay po sa ito, sa mga taong ito. Eh, dapat po doon, eh, common sense will tell you, mukhang may problema. Ganito po kalaki. Siguro po may I manifest, Mr. Chair, that we invite in the next hearing po the manager of Land Bank.
Noted, Senator Erwin.
Thank you, Mr. Chair. All right, panghuling katanungan na lamang po, Miss Sally. Yung sinasabi niyo lisensya na natatakot kayo kasi baka hindi kayo bibigyan ng proyekto. Sinabi ba sa inyo ito personal nila Bryce at saka nila JP, nila Alcantara na hindi ka nabibigyan ng proyekto pag hindi mo pinahiram yan?
Yes, Your Honor.
Sino raw ang nasa likod nito? Meron ba silang ginamit po na politiko?
Wala naman po.
Wala naman po. All right. Thank you, Mr. Chair. Let me move now to Mr. Brice Hernandez and JP Mendoza. Kayong dalawa. Okay. At any point ba nakita nyo pumasyal sa inyong opisina kasi sabi ni Mr. Alcantara kanina na na-meet niya na si Zaldy Co. Naririnig niyo na ba ang pangalan Zaldy Co o nakapasyal na po ba siya sa inyong opisina sa Bulacan?
Hindi pa po, Your Honor.
Ikaw, Mr. Bryce,
Hindi po sa opisina, Your Honor.
na-meet mo na si Ginoong Zaldy Co, si Congressman Zaldy Co. Saan mo na-meet?
Nakita ko po. Nakita ko po siya.
Saan mo nakita?
Doon po sa may ano, sa Shangri-La.
Bakit mo siya nakita?
Magkakausap po siya ni boss.
So kasama ka ni Engineer Alcantara nung kausap ni Congressman Zaldy Co si Engineer Alcantara.
Opo, pero naka-distance po ako. Hindi po yung kausap po.
Hindi po kayo kausap.
Opo.
Usap lang po yun. Wala po kayong dineliver na pera or what.
Nag-deliver din po kami ng pera pero hindi po directly kay sa kanya. Bali yun nga pong
Sinong kanya po? Sinong kanya?
hindi po namin directly nakita si Kong Zaldy.
Okay.
Ang pinakausap po sa amin yung tao niya pong pangalan ni Paul.
Paul. Okay. So a certain Paul na tao ni Kong Zaldy ang inabutan niyo ng pera.
Opo, Your Honor. Opo.
Sa pagkakaalala, alam mo, magkano pera yung inabot mo doon sa tao ni Kong Zaldy na si Paul?
Maraming maleta po ng pera yun, Your Honor. Tingin ko po, billion po yun.
Bilyon.
Opo.
Saan nyo sinakay yung bilyon?
Sa mga van po, kung di po ako nagkamali, mga 6 o 7 van po yung gamit namin nun.
7 van.
Pagdadala.
Bakit? Ilang maleta ba yung ilang bilyon na yon?
Ang laman po ng isang maleta nasa 50 million po.
So ilang maleta lahat-lahat yun? Estimate mo, pagkatanda mo.
Mahigit po sa 20 maleta, Your Honor.
At 50 million.
Opo, Your Honor.
So mga 1 billion po yun. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
Saan po dineliver ito?
Yun nga po sa may meron nung una po, doon po sa basement po ng Shangri-La.
Shangri-La Hotel?
Opo, kaso sa ano po ba?
Saan Shangri-La po? Dalawa po. Tatlo po Shangri-La ito.
Sa BGC po.
Sa BGC, sa basement.
Opo.
So, paano? May kotse ba tumapat sa van ninyo? May mga van, van to van?
Wala po, sir. Kumbaga, diretso po siya sa elevator, paakyat po doon sa penthouse.
Kinarga po ninyo sa penthouse.
Doon sa pinakataas po.
Kaninong
Actually, yung isang kasama po namin na si Engineer Paul, nakarating po siya mismo doon sa loob nung doon sa taas.
penthouse? So, yung 20 maleta na yon ay sa penthouse ninyo i-deliver sa Shangri-La.
Yes po, Your Honor.
Alright. Now,
Bukod po sa Shangri-La, nagdadala rin po kami sa Valle Verde.
Valle Verde din po, bahay din po ito ni Congressman Zaldy Co.
Apo, kagaya nga po nung sinasabi ni Boss Henry kanina, nung unang po, hindi po ako nagkakamali, unang 2 taon sa Shangri-La po. Nung mga sumunod na taon, puro sa Valle Verde 6 na po.
Moving forward, doon po sa mga tatlong senador na nabanggit, Senator Jinggoy, Senator Villanueva, Senator Bong Revilla, na-meet niyo na po ba at any one time or any point na pumasyal po ito mga ito sa inyong tanggapan?
Ako po hindi po. Parang hindi po sila napunta sa office.
Hindi niyo rin po nakita ito mga ito or nakita niyo, nakausap nila si Engineer Alcantara?
Si kay San Joel po, nakikita ko po nagkakausap sila, nagkakasama po sila.
Nagkakasama sila.
Opo.
What about Senator Jinggoy?
Kasi po, lagi po kami magkasama, di ba, sa halos umaga hanggang gabi po. Through phone po, actually pagka meron po yung instruction sa kanya ng merong utos sa akin si boss, galing, for example po, utos po ni Boss Robert na may po program na gantong amount dahil sa ganitong kay senador na ganito. Yun po.
Sino senator na ganito? Walang senator na ganito.
Ay, pasensya na po. Si ano po, kay Senator ano po, Senator Jinggoy po.
Alright. Tapos may sinasabi din siya, pati si Senator Bong Revilla na damay din. Ganon din ba ang sistema? Sinasabi na ikarga doon sa inyong listahan?
Ang instruction po niya, ganito yung obligasyon para kay Senator Jinggoy. So alam niyo na kung paano aatakihin ang programa ng project natin.
So lahat po na ito dahil 25-30% narinig po natin kay Engineer Alcantara. So pwersado po na maging substandard ang proyekto or maging ghost na lang.
Nakakasigurado po ako na lahat po ng proyekto sa Bulacan First substandard po.
Lahat ng proyekto, particular na ang flood control, tama po ba?
Lahat po. Opo, Your Honor.
Substandard. Tapos na po ba ito? Hindi pa.
Hindi ko po alam sa ngayon, Your Honor.
Yeah.
Wala po akong way para ma-monitor po siya.
All right. Thank you very much.
Mr. Chairman,
Sorry, go ahead.
just follow up with the indulgence of Senator Tulfo.
Yes, Senator Bong.
Sure, go ahead.
Bryce, sinasabi mo lahat ng proyekto ninyo substandard?
Opo, Your Honor, kasi lahat po ito may obligasyon na kailangan itago.
Lahat, as in hindi lang flood control.
Opo, Your Honor. Hindi po nami-meet ko ano po yung eksaktong nasa plano, Your Honor.
So may plano ang DPWH, merong budget yan, pero dahil yung budget pinaghati-hatian ninyo, sa dulo, walang project na maayos na dumaan sa inyo.
Wala po.
Yan ang testimony mo ngayon.
Opo, Your Honor. Sa opisina po namin, Your Honor.
At yung hawak mo ulit ay anong mga proyekto, Bryce? Yung hawak nyo ni Alcantara.
Meron pong mga flood control structures, meron pong mga building, meron pong mga kalsada, Your Honor.
Pati classroom, kasama dyan, no?
Kasama po, Your Honor.
So lahat yan substandard.
Opo, hindi po tumatama sa plano na nakadesign talaga para dito.
Meron ba kayong proyekto na walang porsyentuhan? Na maayos, na matino? Meron ba?
Wala po, Your Honor.
Wala. This is Bulacan o buong Region 3?
Hindi ko po masabi yung sa ibang lugar, Your Honor. Ang sinasabi ko po yung sa nasasakupan po namin, wala po talaga, Your Honor.
I'd like, is it okay, Senator Tulfo?
We're suspending the rules on the 5 minutes because kakaunti lang naman tayo rito. So please proceed.
Secretary Bonoan, meron ho ba kayong komento dito, Secretary Bonoan?
With the permission, of course.
Ito, anong years ito, Brice? Anong years itong pinag-uusapan natin? Anong mga proyekto?
Mula po nung dumating si Boss Henry, 2019 po.
Which is 2019 to 2025.
Up to present po.
6 na taon, walang maayos na proyekto dyan.
Wala pong tumama kung ano po yung nakaspecify sa plano. Hindi po na-meet lahat yun.
At lahat yan may porsyentuhan.
Lahat po, Your Honor.
Former Secretary Bonoan, may masasabi ka ba?
Excuse me, Senator Bam. Follow up lang, ano. Eh, hindi afterthought ito, ah. Alam mo ito habang nangyayari at the time.
Opo, may instruction po lahat to.
Aware kayo na talagang substandard.
Opo, Your Honor.
Hindi ngayon lang, ah.
Hindi po ngayon lang, Your Honor.
Thank you, Senator Bam.
Secretary Bonoan, ano masasabi mo dyan?
I cannot, I don't know what to say, Your Honor. This is the first time that I have heard about all these shenanigans that they're doing actually in this district engineering office. They're supposed to monitor. I mean, they have to submit monitoring. In my watch, they're supposed to submit monitoring reports every phase of the work, every phase of the project, Your Honor. And
Sino pong in charge ng monitoring po sa DPWH? At dito po sa Bulacan,
the regional office will be the one to monitor, but they will submit somewhere. They will be submitting actually the
magpangalan kayo, Secretary, kasi ito first time ko ito narinig. We're investigating flood control. Ngayon inaamin lahat ng proyekto, pati classroom, pati hospital, pati tulay, pati kalsada, lahat substandard. No, that's what you're saying, Brice, no?
Yes po, Your Honor. Maisama ko lang po, yung mga street lights po namin, overpriced po lahat yun.
Oh, street light, cat's eye, lahat na, lahat na.
Pero, opo.